Okay po mga ka-farmers. Mangganit aron de, mangganit. Ito po.
Aman ito.
Ito po yung four hire namin dito.
Saan ka niyang giganit na?
Oh, dam, dam.
Ganahan ka?
Pwede po bang magtanong, dam?
<laughs> Ano po yun, sir?
Magkano pong larot niyo, dam?
Ay, ito?
Dam, tumingin ka, dam.
Ay, di ko.
Tagpila po, dam.
Ay, ito, tagdos ang butok.
Oh, tag two pesos pala to mga ka-farmers. Kasi sobrang gahi talaga.
Sobrang hirap-hirap to larutin. Ha?
Parang bato.
Ha? Sobrang hirap-hirap.
Ito po si madam, oh. Nas, madam. Dam.
Kara-kara da mo kay.
Oh.
Ara man gyud yung tao na nanog mata ra na makitan.
Nara mga bida di ba, oh. Bisag bata pa ba, kabalo na mangganit. Tuna, dol, tuna. He. Tuna ba, tuna. He. Ah, oh. Bata pa galing, kamo na manglarot. Tata. Uh,
Iputol kay nako diri ped, murag diri ra ni kakipit piso gani ped. Oplen. Ano na ito? Daplin ped?
ito po yung may-ari kasi.
Dalhin pa ko diya.
Sir, bakit po to sobrang tigas?
Gaya na boss. Kay
Ano man?
naubsan ang tubig ni.
Ah, mao di ay.
Nadaot ang
Eh, kato, kato ito larutin dito.
na daot ang niya.
Hmm, kaya pala matigas kasi na walan po to ng tubig.
Huwag tubig. Ha?
As madam oh. Si madam sobrang kulit talaga. Hindi magpapakita sa kanyang mukha.
Kasi vampira ka to.